Ang ating watawat ay itinuturing na simbolo ng ating kalayaan. Bahagi ito ng pagkakakilanlan ng ating bansa. Ang disenyo nito ay may kanya-kanyang kahulugan at kumakatawan sa mahalagang pangyayari sa kasaysayan. Sa kasalukuyan, nagsisilbi itong paalala na ipagpatuloy at panatilihing buhay ang espiritu ng pagiging makabayan. Kaya naman, ngayong National Flag Days, mas pinaigting ang pagpapalawak ng kamalayan sa kahalagahan nito. Kasama na rito ang mga paalala sa mga panuntunan kung paano ang wastong paggamit at paraan ng pagrerespeto sa ating bandila. Nakasaad ang mga ito sa Republic Act No. 8491 o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines. Ayon sa batas, nararapat na itinataas ang bandila sa mga pampublikong gusali, plaza at mga paaralan. Ipinagbabawal ang pagsayad nito sa sahig o sa kahit anong gamit sa ilalim nito. Mahigpit ding ipinagbabawal ang anumang uri ng pambabastos sa ating watawat, gaya ng paggamit dito bilang tablecloth o pantakip sa iba pang bagay gaya ng sasakyan o mga monumento. Hindi rin ito maaaring gamiting pandekorasyon o disenyo sa costume o uniform o bilang advertisement o commercial logo o design. Ang sino mang mahuhuling lumalabag dito ay maaaring pagmultahin ng 5,000 piso hanggang 20,000 piso o pagkakakulong ng hindi lalampas sa isang taon. Parehong pagkakakulong at multa naman ang ipapataw sa mga mahuhuli sa mga susunod pang offense o depende sa desisyon ng korte. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, tag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!